Finally, hindi ko na nga kailangan pumunta pa ng salon para lang makapagpakulay ng buhok dahil nakuha ko na kung ano yung kailangan ng aking hair. Dahil sawang-sawa na ako sa aking kulay na hindi pantay. Gusto ko naman ng kulay itim. So, try na natin. May kasama na siyang glove na maghahanap pa ng gloves kung saan-saan. Kailangan lang kapag nag-apply ka nito, may gloves ka para hindi didikit sa iyong kamay yung kulay ng shampoo. And take note guys, kailangan po is tuyo ang ating buhok kapag tayo mag-a-apply nito. Ayan, kailangan mo siyang i-massage para bumula-bula. Saka mo siya i-apply sa dry hair mo. Woo, kinakabahan ako guys. First time ko itong gamitin. Sana mag-effect. Wow, as you can see guys, wala na yung brown. Unti-unti nang nagpi-fade. Oh, diba? <laughs> Ay, grabe. Ang ganda. Hala, ang ganda. Puti lang yung bula niya, pero wag ka. Yung effect niya sa buhok, ang bilis. Oh, ayan oh. Ay, ang galing. Ayan na guys. Lapit na tayo magbabad time. After natin itong i-apply, kailangan natin siyang ibabad ng 10 to 15 minutes. Pero yung iba daw, 1 hour nilang binababad. So, tingnan natin kasi kung dati naman kayo nagkukulay, siguro mararamdaman nyo naman yan. Alam niyo yan kung talagang pwede nang banlawan o hindi pa. Ayan oh, ang galing. Ang lambot niya sa buhok, guys. Guys, ang bango. So, kung nakikita nyo, hindi ko na nilagyan yung ano, yung sa may puno dito, sa banda na to. Kasi nga, mahaba naman na yan. So, ang nilagyan ko na lang is yung talagang may kulay. Okay guys, kung nakikita nyo, itim na itim na siya. So, ayan oh. Babad time na tayo. Kailangan natin siya ibabad ng 10 to 15 minutes para mas ma-absorb niya yung kulay. <gasps> Hala! Parang hindi na ako sanay na itim yung kulay ng buhok ko ah. Pero okay lang, masasanay din tayo niyan. Kaya kayo din guys, kung gusto niyo magkulay ng buhok, i-try nyo na to. May iba-ibang kulay siya. Merong brown at meron ding red. Sa mga gusto lang magkulay ng black, kagaya nitong tinry ko. So, try nyo na din. So, check natin guys sa salamin para makita natin kung meron pang mga tira-tira. Ayan. Uy, grabe. Black na black na yung hair ko, guys. Oh. Comment nyo naman guys kung ano yung mas bagay sa akin na kulay. Para sa susunod, alam ko na yung bibilhin ko. Bagay ba sa akin yung black? Black na black. Okay, banlaw time! <laughs> Guys, andito na tayo sa banyo. Kailangan natin itong banlawan dahil time is over na. Ayan, nalagyan na yung aking pes. Oh, mabilis lang naman siya tanggalin kasi yung sa kamay ko kanina natanggal ko kaagad. So, let's go guys!
Magsha-shampoo na ako, guys. At dahil nga hindi ko sinampoo yung aking anit ng dye shampoo, so magsha-shampoo ako nitong aking everyday na ginagamit. So ayan, natanggal na agad yung nasa presko. So ayan na, itim na talaga siya. Hindi na bumalik yung kulay na brown. Ayan, mag-conditioner naman tayo. Importante na ma-conditioner mo siya. So, kaya hindi siya malagkit. Suklayin. Ang conditioner nga pala guys, sa dulo lang ng buhok. Huwag niyo ilalagay sa anit nyo. Ayan. Para hindi naglalagas yung buhok. So ayan, babad lang natin ng mga 5 minutes yung ating conditioner. Massage-massage na din natin yung ating scalp. So, pwede na yun guys. Banlawan na natin. Ayan, oh, ang ganda na. Wow, napakalambot niyang suklayin. Hindi bago talaga ako. Itim na itim ng buhok ko.
Ang lambot oh, grabe.
Oh, sige na. Tama na. So yun lamang guys. Sana nagustuhan niyo ang aking video. Please follow and share. Thank you. Bye-bye!